Kumusta ka? Handa ka na ba? Medyo matindi itong pag-uusapan natin ngayon.
Mukhang handa na? Ano ba yan?
Bubuklatin natin ang isang um, napakasikat na sermon mula sa kasaysayan ng relihiyon sa Amerika, yung kay Jonathan Edwards.
Ah, si Edwards. Yung Sinners in the Hands of an Angry God?
Oo, yun nga. Yung binigkas niya noong seventeen forty-one, kasagsagan ng Great Awakening. Kilala to sa tindi, di ba, sa mga imahe.
Oo, sobrang tindi. Talagang tumatak.
So, ang misyon natin ngayon, hindi lang i-summarize. Gusto nating himayin, ano? Paano ba niya binuo yung argumento? Bakit um, naging ganun ka-effective yung mga salita niya? At ano ba talaga yung mga key messages? Sige, simulan na natin.
Game, saan tayo magsisimula?
Unahin natin yung pundasyon. Ginamit niya yung verse sa Deuteronomy, di ba? Ang kanilang paa ay madudulas sa takdang panahon. Paano niya to ginamit para sa mga tinatawag niyang masasamang tao? Yung mga uh, di pa mananampalataya.
Ah, oo, magandang simula yan kasi mula lang sa phrase na yan, madudulas ang paa, parang hinugot niya yung buong imahe.
Imahe ng ano?
Imahe ng ano, kalagayan ng mga makasalanan. Para daw silang um, nakatayo o naglalakad sa isang napakadulas na lugar, yung parang nasa bingit ka na nung bangin, anumang oras pwedeng mahulog.
Ah, okay. So parang laging may danger. Laging alanganin.
Eksakto. At hindi lang basta may danger. May tatlong punto siyang idiniin dyan. Una, yung pagbagsak, posible anytime. Pangalawa, biglaan daw ito. Hindi mo inaasahan.
Biglaan, okay?
Tapos pangatlo, hindi na raw kailangan ng tulak. Yung sarili nilang bigat, yung kasalanan nila, yun mismo ang magpapahulog sa kanila.
Grabe. Sariling bigat.
Oo. At para kay Edwards, ang tanging pumipigil lang daw um, ay hindi pa dumarating yung itinakdang oras ng Diyos. Yun lang.
Napaka-visual. At dyan na niya siguro ibinatay yung pinaka-main point niya, yung tinawag niyang observation.
Tama ka dyan. Yun na nga. Ang sentral na argumento niya, at ito yung talagang ano, mabigat. Walang ibang pumipigil sa masasamang tao na mahulog sa impyerno sa anumang sandali, kundi ang kusang loob na kasiyahan, mere pleasure, ng Diyos.
Yung mere pleasure. Ano nga ba ang ibig sabihin niyan? Hindi yung parang natutuwa lang ang Diyos?
Ah, hindi. Mahalagang linawin yan. Hindi siya simpleng katuwaan. Ang ibig sabihin ni Edwards dito ay ano, um, kusang loob. Malaya, walang ibang pinagbabatayan kundi yung sariling kalooban lang ng Diyos. Ito yung sovereign pleasure na tinatawag niya.
Sovereign pleasure, okay. So, yung kaligtasan nila, kahit temporary lang, nakabitin lang pala sa pagtitimpi ng Diyos na hindi natin ma-explain.
Ganun na nga.
At para patunayan yan, naglatag siya ng sampung considerations, sampung puntos.
Sampung puntos. Baka abutin tayo ng umaga dyan. Pwede bang igrupo na lang natin? Parang may mga common themes dyan, di ba? Yung tungkol sa Diyos, tapos yung tungkol sa tao.
Pwedeng-pwede. Magandang approach yan. Unahin natin yung tema tungkol sa Diyos, yung kanyang kapangyarihan at katarungan.
Sige, ano ang sinabi niya doon?
Idiniin ni Edwards na walang kakulangan sa power ang Diyos para parusahan sila, kahit anong oras. Napakadali lang daw para sa Diyos.
Gaano kadali? May comparison ba siya?
Oo, parang kasing dali lang daw ng pagtapak sa isang uod o pagputol sa isang manipis na sinurid. Ganun kadali para sa Diyos. Walang makapagpigil sa Kanya. Kahit gaano pa kalakas yung tao.
Wow! Tapak-itapak sa uod. Okay, tapos yung katarungan.
Yun nga, hindi lang daw kaya ng Diyos, kundi nararapat daw silang parusahan dahil sa kasalanan nila. Yung justice daw ng Diyos sumisigaw para sa parusa at tanging yung ano, arbitraryong awa o kalooban lang niya ang pumipigil pa.
Arbitraryong awa, so hindi dahil may nagawa silang mabuti kaya sila di napapahamak.
Hindi raw, kalooban lang daw talaga ng Diyos. At kasama pa rin dito sa tema ng Diyos, sinabi niyang nasa ilalim na raw sila ng hatol. Condemned already, sabi nga sa Bible verse na ginamit niya.
Nahutulan na, parang hinihintay na lang yung sentensya.
Parang ganon, at ito pa, ito yung medyo um, nakakagulat. Yung galit daw ng Diyos sa kanila ngayon habang buhay pa sila, kasing tindi na daw nung galit na nararanasan sa impyerno.
Talaga? Kahit nasa lupa pa lang.
Oo, hindi raw dahil hindi galit ang Diyos, kaya sila safe. Galit na galit daw, pinipigilan lang niya. Actually, sabi pa niya, mas matindi pa raw ang galit ng Diyos sa ilan na nasa simbahan pa lang kumpara sa ibang nasa impyerno na.
Grabe naman yun. Ang bigat nun para sa mga nakikinig sa kanya nun. Okay, so yun yung side ng Diyos. Kapangyarihan, katarungan, galit. Ano naman yung kabilang tema? Yung sa tao mismo.
Ah, oo. Ito yung sukdulang kahinaan, kasalanan at kawalang kakayahan ng tao na iligtas ang sarili.
Paano niya yung pinaliwanag?
Binanggit niya na meron daw parang ano, mala-impyernong prinsipyo o kasamaan na naghahari na sa puso ng bawat natural na tao, yung mga hindi paligtas.
Mala-impyernong prinsipyo. Ano yun? Parang kasamaan talaga sa loob.
Oo, parang mga binhi raw ng apoy ng impyerno na nasa loob na nila. At kung aalisin lang daw yung pagpipigil ng Diyos, bigla na lang daw itong magliliyab, magsisimula na yung impyerno sa loob mismo ng kaluluwa nila.
Nako, parang may time bomb sa loob, ganun.
Medyo ganun nga ang dating. At hindi lang yan, yung mga panlabas na bagay daw, yung akala nilang security, wala raw yon.
Tulad ng ano?
Kalusugan, pag-ingat.
Oo, yun nga. Kalusugan, pag-ingat, yung pakiramdam na okay naman ako, wala namang peligro, lahat daw yan ilusyon lang. Para raw silang naglalakad sa isang manipis na takip na bulok na sa ibabaw ng bangin.
Bulok na takip. Ang hirap i-imagine nun.
At kahit daw yung sarili nilang talino, yung mga plano nila para makaiwas sa impyerno, wala raw kwenta yon kung tinatanggahan nila si Kristo.
Kahit anong diskarte. Kahit anong diskarte, marami daw kasing nag-aakala na mas matalino sila, na hindi sila mahuhulog tulad nung iba, pero niloloko lang daw nila ang sarili nila.
Okay. So, pati yung mga relihiyosong gawain, yung pagsimba, mm. pagdarasal, kung hindi pa sila tunay na nananampalataya,
Ito na yung huling punto niya dun sa part na to. Hanggat nasa labas pa sila nung tinatawag niyang tipan ng biyaya, meaning hindi pa tunay na na kay Kristo, wala daw pangako or obligasyon ng Diyos na iligtas sila.
walang obligasyon.
Wala raw. Kahit ano pang gawin nilang effort, kung wala pa sila sa pananampalataya, nakabitin pa rin sila sa mere pleasure lang ng Diyos, sa kanyang kusang loob lang.
Malinaw na malinaw. Ang resulta parang ano, isang larawan ng tao na totally helpless. Umaasa lang sa pagtitimpi na ng isang Diyos na galit na galit dahil sa kasalanan. Nakakatakot isipin.
Totoo, nakakatakot talaga.
At dito na siguro siya pumasok sa application, yung direktang panawagan na niya. Dito na ba lumabas yung mga sikat na imahe?
Oo, dito na. Dito niya talaga ginamit yung galing niya sa retorika para iparamdam mismo sa mga tao yung kalagayan nila. Dito lumabas yung mga images na um, hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin.
Ano yung mga pinaka, si, ano, pinaka-graphic? Yung parang ayaw mo nang marinig ulit.
Mm, siguro yung pinakasikat sa lahat yung ano, yung paghahambing sa makasalanan na hawak daw ng Diyos sa ibabaw ng hukay ng impyerno.
Hawak lang.
Hindi lang basta hawak, parang paghawak daw sa isang gagamba o isang kasuklam-suklam na insekto sa ibabaw ng apoy.
Gagamba. Nako.
Oo, isipin mo yun, hawak ka ng Diyos na, ayon kay Edwards ha, nasusuklam daw sa'yo dahil sa kasalanan mo, at any time pwede kang bitawan diretso sa apoy.
Grabe. Talagang, ano, nangingilabot ako dyan.
Ano pa? May iba pa ba siyang ginamit na ganong katindi?
Meron pa, yung imahe ng malaking dam na puno ng tubig. Tubig daw ng galit ng Diyos yon. At kapag bumigay yung dam, na kanyang kalooban lang ang pumipigil, bubuhos daw yon ng walang kapantay na bagsak.
Tubig ng galit?
Tapos meron pa, yung pana ng galit ng Diyos, nakaumang na raw sa puso ng makasalanan. Yung bow, nakabend na, hinihintay na lang pakawalan.
Nakaumang na.
Oo, at yung bigat daw ng kasalanan nila, parang tingga, laging humihila pababa. Tapos yung mga sarili nilang gawa, yung kabutihan, pag-iingat, kalusugan, parang sapot lang daw ng gagamba yon na susubukang pumigil sa isang malaking bato na nahuhulog.
Sapot ng gagamba? Walang-wala talaga?
Walang-wala. Ang layunin talaga niyan, hindi lang maintindihan, kundi maramdaman. Yung takot, yung urgency, yung hopelessness maliban sa Diyos.
Gets ko. At hindi pa siya tapos doon. Dinetalye pa niya yung mismong galit. Ano raw ang mga katangian ng galit na to?
Opo, apat na aspeto ang binigyang diin niya. Una, kaninong galit ba to? Galit daw to ng walang hanggang Diyos. Mas matindi pa raw sa galit ng pinakamakapangyarihang hari sa lupa.
Makes sense. Sige, pangalawa.
Pangalawa, ang kabagsikan nito. Hindi lang daw basta galit, ginamit niya yung salitang fierceness and fury, poot na walang awa.
Walang awa.
Wala raw. Kahit daw makita ng Diyos yung paghihirap, hindi raw siya maawa kapag justice na yung pinapairal niya. Ginamit pa niya yung, ano, yung imahe sa Old Testament na parang niyuyurakan ng Diyos yung mga kaaway niya sa galit, hanggang tumilamsik yung dugo sa damit niya.
Sobrang graphic naman yan. Okay, okay. Pangatlo.
Pangatlo, ang layunin. Bakit daw ipapataw to ng Diyos? Para raw ipakita sa buong universe kung gaano katindi yung puot niya at kung gaano kalaki yung kapangyarihan niya. Gusto raw ng Diyos makilala siya, hindi lang sa love, kundi sa kanyang kakilakilabot na kamahalan. Inga, walang pag-asa na matatapos pa habang buhay na pakikipagbuno sa galit ng Diyos.
Hay. Ang hirap i-absorb lahat niyan. So pagkatapos niyang ilatag lahat, yung, yung logic, yung mga image, yung description ng walang hanggang puot, Ano na ngayon? Ano yung call to action niya?
Yung huling part, yun na yung ano, very urgent call to action. Matapos niyang ipinta yung madilim na picture na yon, bumaling siya sa mga tao sa kongregasyon na um, alam niyang wala pa kay Kristo.
Anong sinabi niya sa kanila?
Sinabi niya, nasa isang pambihirang pagkakataon kayo ngayon. Ito raw yung time na bukas yung pinto ng awa ni Kristo, marami daw ang pumapasok, pero...
May pero.
Oo, binalaan niya sila na malamang marami sa kanila na nakikinig mapupunta pa rin sa impyerno. Baka nga raw bago matapos yung taon, o baka kinabukasan lang, ganun ka-urgent.
Grabe. Diretsahan talaga.
Oo. Kaya ang utos niya, na parang echo nung kay Lot sa Sodom, gumising kayo. Tumakas mula sa darating na puot. Huwag lumingon. Takbo! Takbo papunta sa bundok kay Kristo. Baka kayo matupok. Yun ang panawagan niya. Agarang pagsisisi at pananampalataya. Ngayon na.
Ramdam na ramdam yung urgency dun sa dulo, no? So, para sa'yo na nakikinig, itong pinag-usapan natin, itong Sinners in the Hands of an Angry God, talagang nagpapakita ng isang pananaw na um, baka napakatindi para sa pandinig natin ngayon. Pero naintindihan natin kung bakit naging sobrang influential nito nung Great Awakening.
Oo nga. At ang galing dito, kung titingnan mo sa perspective ng retorika, eh kung paano niya talagang ginamit yung wika, yung logic, para ma-achieve yung goal niya. Yung mga imahe, di ba? Halos hindi mo makalimutan. Yung mga argumento, parang sinasarado niya lahat ng pwedeng takasan ng isip mo.
Tama.
Lahat yun nag-contribute sa pakiramdam na kailangan kong kumilos ngayon. Malinaw yung message, ang Diyos, sovereign. Ang tao, makasalanan, helpless. Ang tanging pag-asa, si Kristo. At kailangan siyang tanggapin. Ngayon na.
At siguro bilang panghuling kaisipan na lang para sa'yo, kahit sabihin natin yung style at yung tindi ng sermon na to, medyo malayo na sa naririnig natin ngayon sa mga pulpito. Ano kaya ang mga elemento dito or mga tanong na binuksan ni Edwards ang um, may relevance pa rin?
Magandang tanong yan.
Di ba? Marahil, yung tanong tungkol sa justice, sa accountability natin, o yung pag-amin sa sarili nating kahinaan, yung pagiging temporary lang ng lahat, o baka yung need natin for deep personal transformation. Yan siguro yung mga bagay na pwede mong pag-isipan pa.
Tama, mga bagay na pagninilayan.
Maraming salamat sa pagsama mo sa paghimay natin itong ano, napakahalagang teksto. Hanggang sa susunod na pagtalakay.
Salamat din, hanggang sa muli.